So, hello po mga kalap. Welcome back po to our channel. Yan. Nandito tayo ngayon sa ating pagtambike adventures po. Ngayon po nag ano tayo. Yan po sa aking paglalakbay po mga kalingap, may nakita akong isang dalagita at isang bata po. Dito po may nag-ano po sila. Tatanungin po natin kung anong ginagawa nila dito.
At yan po mga kalingap, sa aking paglalakbay ay may nakita akong dalawang magkapatid na naghahanap ng gulayin para itinda.
Ate! Toy, ate! Anong ginagawa niyo dyan?
Nagkukuha po ng talbos kanggus.
Talbos ng ano?
Kanggus po.
Talbos kanggus?
Opo, para po pangbenta po.
Pabenta sa... Pinapambenta niyo yan?
Opo.
Ang bihira. Kala ko baga, ano lang yan? Yung ano lang, yung kanggus lang talagang inaano dyan. Kinakain.
Hindi po.
Hindi.
Yung ano po, talbos po nito, masarap po ito, kinakain yung gulay po.
Masarap yan. Kala ko nakakahilo yun. Pagka ano.
Hindi po.
Sabi na iba, lason daw yan eh.
May isa pong klase pa po nito ay. Yung iba hindi po kinakain.
Yung ano. <laughs> Yun nga yata yung ano ko nabalitaan. At grabe kainitan baga, bakit ang ano nyo, ang sipag nyo ah.
Kailangan po na ano ngayon at may pasok na naman po bukas. Wala po kami maibaon.
Wala kayong maibaon. Grabe, sobrang ano, damo nit, sobrang ano dito. Napakadamo nitong pinagkakaanuhan nyo. Hindi naman kayo dito ano, parang delikado eh.
Sanay, sanay man na po ta. Haloy man na din po kami nag-ano
Matagal na kayong nagaganyan. Sanay na kayo sa ganyan trabaho. Tapos, palibot-libot lang kayo dito.
Opo, hanggang po nakikita po kami, sige lang po.
Sige lang. Yan po sila, oh. Kainitan po. Sobrang init dito, guys.
Nakakaawa talaga dahil sa murang edad ng dalawang batang ito ay grabe na ang kanilang nararanasan.
Hindi na yata kayo nagpapahinga, ang banas.
Kanina pa po kami naghahanap.
Kanina pa. Puno na nga yung ano nung ano. Uy, teka lang. Saan kayo mapunta?
Medyo masukal na po dito.
Kaya nga, ano, eh, nakakatakot naman tingnan nyo po. Sobrang damo dito sa daan ninyo. Baka may ahas dito. Hala.
Wala po. Dati man na po kami dito naghahanap. Wala man po kami nakikita dito ng
Ay, paano kung naglipat na dito yung ahas? Yun. Buti, may wire pa oh. Hoy, may wire.
Doble ingat po. Dito ka na.
Hoy, wag ka na dyan, Toy. May wire. Delikado.
Doon kami po sa ano, kabila.
Saan?
Halos ubos na po dito ay.
Sa kabila na tayo. Sa kabila na lang. Delikado. Ayan po. Ito yung mga nakuha nyo, Toy.
Ingat po. Opo.
Ito po yung nakuha nilang gulayin. Isang plastic pa lang pero ang dami na nilang ginawa.
Toy, magkano yan?
Ano pa po namin sa isang lagayan pa. Hahati-hatiin pa po namin yan.
Ah, isisip. Hindi, iano nyo pa. Pag separate, separate pa.
Opo.
Isang balot po ng ano, 20 pesos po.
20 pesos. Isang balot sa isang 8 by 11.
Opo.
Aba, ayos din. Libre lang naman ano.
Yung ano po, sa iba po kasi dito, taniman po yun, kaya bawal po magkuha.
Dito sa libre lang ito. Pa kasi nasa daan-daan lang ito nakukuha ninyo.
Opo.
Ang galing ano. Sana tayo, sana kayo sunod.
Dito po. Medyo maano po dito. Hindi na po nalilinisan.
Ano? Bakit yung malalaki hindi mo kinukuha?
Hindi man po ang kinakain.
<laughs> Dapat yung maliliit lang.
Opo. Yung talbos lang.
Yung talbos lang, parang talbos ng kamote pala.
Opo.
Talbos ng kanggus pala, ano?
Yun po, naglipat na kami ng pwesto dahil naubos na nila ang talbos dun sa kabila.
Yan po, sa bundok, kahit ano po kinakain. Kahit ano basta talbos. <laughs> Yan po, ano ko dito. Bakit parang may tanim dito?
Po.
Tanim ito, hindi ito, ano?
Hindi, madamo na lang po yan dyan. Hindi na po yan nalilinisan.
Madamo na. Ay, siya nga pala, kanina pa tayo nag-uusap. Di ko pala ang pangalan mo.
Po.
Anong pangalan? <laughs> Si Arjun, saka si Totoy.
Arjun po. Kapatid ko po si Jerome.
Si Jerome.
Lagi po kami magkasama na pag nakuha. Minsan po si Mama.
Ah, pati si mama mo na ano?
Opo. Natulong lang po ako kay Mama. Na ano man din po ako. Wala man din po ako minsan gawa po sa bahay.
Ah, sipag mo naman.
Alaga. Minsan po, naglilinis lang po doon.
Ang galing mo.
Minsan po nga, ano, nagkikilabada po ako.
Nakikilabada ka pa? Matindi ka, matindi ka. Ang bata-bata mo pa, parang mga 15 years old ka pa lang. Ilan taon ka na?
17 po.
17. Ay. Yan, grabe, magaling si Totoy, si Jerome.
Sabi po ang init.
Ha?
Sabi po ang init.
Grabing init. O, ito, makuha ko ng isa. <laughs> Ah, ito. Gamitin mo sa ano to. Ilalagay yata yan sa ano eh. Sa sigarilyo.
Oh, hindi. <laughs> Iba po yun.
<laughs> Hindi yun? Iba yun? Kala ko yan yung binibenta natin dito eh. Kala ko yan ang produkto natin.
Oh. Dinuguan, masarap po ito.
<laughs> Masarap yan.
Hindi man po yung ganun, ano.
Grabe po mga kalingap. Napaka init ng trabaho nila dito.
Pagkatapos po namin ito, bebenta din namin po agad.
Oo. Napapaubos nyo naman yan, hindi?
Opo, ubos man po ito lagi.
Siya.
Ito lang po lagi ang, ano, hinahanap-hanap po dyan sa
Ubos yan lagi. Ah, yan ang mga hanap-hanap dyan.
bahay-bahay po.
In demand daw po yan guys. In demand. <laughs> Hindi man. So yan po, kung gusto niyo bumili, 20 pesos lang. Pero pag malayo po, 40 pesos na. Uy, parang may upuan dito.
Yan, napagod na ako sa kakasama sa kanila. Grabe ang init din kasi ng panahon dito.
Yan po guys. Ang mga batang masisipag guys. Eh grabe, wala na. Grabe po, matitindi ang hanapan natin dito ah. Grabe po, matitinding ano to. Kung saan saan ako dinadala. Grabe. Guys, kung saan saan ako dinadala na itong dalawang ito. Nag ano na ako, nagdududa na ako dito sa dalawang to guys. Parang hina-hinala lang yung <laughs> joke lang po. Ang layo na namin, kanina pa kami naglalakad.
Yan guys, kitang-kita naman siguro sa pawis ko kung gaano kahirap.
Napuno.
Pag napuno ay, pag napuno mauwi na.
Uuwi na po kami.
Ilang plastic bag? Dalawa? Tatlo?
Dalawa po.
Dalawa lang?
Ano po, nasa tatlo po itong ano.
Magkano? Magkano yan?
Kung ano, hati-hatiin po, nasa tatlong ano po, plastic.
Magkano yan, Arjun? Magkano na ang tatlong plastic? Dalawang plastic?
40 po.
Hindi lahat-lahat yan. Bibenta mo.
60 pesos na po yun.
Tatlo lang yan?
Tatlong plastic lang po ito. Tapos, kulang pa po nga po yung pag ano.
60 pesos lang pala yung binunot nyo ngayon. Aba.
Kul
Parang kakaunti na ako. <laughs> Biray ng tukpa ko. Ha? Di ko kaya sabayan itong mga batang to. Ang pagod. Nahihilo na agad ako. Yan. Ito ka.
Yun po mga kalingap, konting Q&A. Ano po ang tawag sa lugar ninyo ang halaman na to?
Bango. Ito po, kung alam niyo po ito, ito yung nilalagay sa sinaing. Ano, tama ako, no? Pandan. Dalandan na pandan yan.
Pandan, pandan.
Pandan po guys, yan yung bango sa sinaing.
Iba
Pampabango. Para pagkain niyo po.
Meron din po po yan sa ano, leche flan.
Ha?
Sa leche flan.
Nilalagay?
Opo, sa ilalim ng ano.
Ah, sa ilalim ng leche flan.
Ay, sa ilalim po ng ano. Ano? Hindi nga po sa ano, leche flan.
Sipag nitong dalawang ito, kanina pa tayo dito ah.
Sa ako ulit.
Kuha muna tayong buko. Pwede ba yan? <laughs>
Oo, ito yung ano.
Hindi yan sa atin, no?
<laughs> Pagalitan po tayo.
Hindi sa atin guys, pero parang gusto ko nang tibain to. <laughs> Gusto ko nang kunin to. Ang baba lang oh. <laughs>
Wala na po at wala man tao.
Nakita ka sa video.
<laughs> Babalik na po kami.
Nabalik na tayo? Ha?
Mainit na po minsan.
Yan. Yan po, grabe sobrang kanina pa.
Kanina pa po kami. Kanina pa po kami naghahanap dito.
Oo nga, napansin ko nga eh. Kanina pa rin ako sunod ng sunod dito.
Hmm.
Yan po dito sa ano na to, kapag dito sila nagkukuha lagi ng gulayin, kahit ano daw. Di ba sabi mo kung ano nang tinitinda nyo?
Opo. Minsan po ano, nakikitindahan po kami ng isda.
Isda.
Opo. Kasama
Lahat ka. Magaling madiskarte pala kayo.
para po sa ano,
Para sa
sa amin din po pang araw-araw.
pang araw-araw. Ay.
Hmm, ano? Pwede na. Nagtitinda pa po kami pag uwi dito sa bahay.
Titinda pa?
Opo. At para
Magkano yung lahat?
60 po.
60 ano? Bibilhin ko na lang.
Marami na po ito.
Ha?
Marami po.
Pamigay mo na lang yan. Bibilhin ko na lang yan. Dito na lang tayo sa may puno. Yan. Grabe guys. Basang-basa na ang katawan ko. Ang pawis. Ito po, batang-bata pa lang. Grabe talaga. Nakaka-proud. Napakasipag nila.
Lagi pa nga po ang kasama pag naano kami dito sa
Napaka ano. Anong year mo na? Ha?
ako po.
Oo.
Grade 12 pa lang po ako.
Grade 12. Nagpapasok ka pa?
Opo.
Ah. Papasok daw siya. Sa saan lugar?
Diyan lang po sa Pambuhan.
Sa Pambuhan. Ay, kala Kuya Ruben. Grabe. Sa Pambuhan daw siya nagpapasok. Malapit. Sa may lugar ni Kuya Robin. Ay. Dito muna tayo sa gilid. Kaka-interview kita. Yan po guys, sila Arjun. Arjun, dito muna tayo. Konting interview lang sa inyong ano, background para malaman ng viewers kung anong kalagayan niyo sa ano, sa inyong kabahayan. May ano ka ba na ano Arjun, may nanay at tatay ka ba?
Meron po.
Ah, meron. Si nanay mo anong trabaho?
Wala po.
Wala po.
Nasa bahay lang po yun.
Nasa bahay lang. Pero nag-ano siya, nagtitinda-tinda rin siya.
Minsan po, pag ano po si Papa, pag wala pong napapadala.
Ah, nagpapadala, ibig sabihin nasa malayong lugar.
Opo.
Nasaan si papa mo?
Nasa Manila po.
Nasa Manila. Ah, anong trabaho ni papa mo sa Manila?
Nagko-construction worker po.
Construction worker.
Kumusta naman ang padala niya? Nakakabigay naman linggo-linggo?
Minsan po.
Minsan?
Meron, minsan po wala.
Minsan meron, minsan wala.
Mahirap man din daw po doon ang hanap buhay.
Mahirap ang hanap buhay. Oo nga.
Maulan din daw po doon ay.
Oo, katawanan talaga doon. Mabilis nga ang pera doon, kaso mabilis din mawala ang pera doon. Kasi halos lahat ng galaw mo, may bayad doon. Hindi kagaya dito sa atin sa probinsya. Mag-ano ka lang, gumalaw-galaw ka lang dito, lalo na sa bundok.
May ulam pang-ulam ka na po.
May ulam ka na. Ang problema lang dito, walang pagkakakitaan masyado eh. Mahirap. Mahirap ang trabaho sa lugar natin. Kaya yung iba, mga kagaya ninyo, hirap sa ano, sa school, maganyan ganyan. Kumusta naman yun sa mga school mo na ano mo naman?
Opo. Maayos naman po.
Anong problema, anong ano, may mga bagay na hirap ka ba kung sa ano, sa school, kung pa, halimbawa, mga bayarin or something?
Mga, opo, sa mga bayarin po. May babayaran din po nga kami ngayon. Kaya po, todo ano kami ngayon, hanap po ng mapagkakakitaan.
Ah, kaya pala.
Sa mga project po, minsan po, nakikiusap na lang nga po kami sa nag-aano po sa amin at wala man po kayong maibayad.
Tama. Walang maibayad. Ah,
Minsan, wala man din po kaming baon ay.
walang baon. Grabe.
Kaya po, todo porsige po kami para makahanap ng makikitaan po pera.
Mm.
Para po may pambaon din po kami ng kapatid ko.
Mm. Saan kayo nakatira?
Yun po sa may ano pa, sa sentro po.
Ah, dyan sa sentro. Tapos doon ka nag, ano, sa Pambuhan, nag-ieskwela.
Opo.
May kalayuan yun.
Malayo nga po.
Paano pag walang baon, balikan?
Minsan po ano, minsan nagising din po kami ng ano, maaga pa. 3:00 pa lang po. Nag-aasikaso na po kami niyan.
Mm.
Para po ng ano, pagpapunta po ng ano, eskwelahan po. Minsan po nakikiusap na lang din po ako sa mga nagdadaan pong sasakyan na pwede pong makisakay po at wala man din po kaming maibayad.
Ah, grabe.
Kahit nga po baon, hindi na po kami nakakaano. Pag recess po, nasa gilid lang po ako niyan.
Sa gilid, kawawa naman itong batang to. Kaya pala medyo namamayat ka. Mm.
Dati,
Hindi ka naiinggit sa ibang ka-eskwela mo na ano, parang okay ang ano, estado.
minsan po na naano din po minsan, naiinggit din po. Kasi po sila, ano po, na minsan po, na nabibili po nila yung mga gusto nila.
Mm.
Kami po, hindi po, na ano pa po kaming sarili naming kayod po para po maibili yung mga pangangailangan po namin.
Mm.
Doon na lang kayo na ano sa basta masustentuhan yung pangangailangan nyo na lang ang ano nyo.
Opo.
Ito, di bale, nakita ko kayo sa ano, at dahil dyan, maabot tayo ng tulong sa inyong ano, dalawa. Sa inyong pamilya na rin, kasi bigay mo na lang to kay mama mo. At i-budgetin nyo na lang din ito ha, para bibigyan ko ng ano. Yan, Arjun, ito ibibigay ko muna sa inyo itong konting ano, tulong sa galing sa ating channel. Galing ito i-ano natin at sana makatulong sa inyo.
Salamat po.
Ano po yan, 1,500 po yan mga kalingap, yung binigay natin. Malaking bagay po yan sa kanila kahit ano, makasuporta ka kahit papaano. Eh, yan.
Salamat po.
Yan, anong masasabi mo, Arjun?
Maraming salamat po. Hindi ko nga po inaasahan na makikita mo po kami dalawa na ganito po ang ginagawa namin.
Mm. Mm. Yan.
So, sobrang
Ako si Kalingap Edu, kung di nyo pa alam. Kalingap Edu. Sa ano, kay Kalingap Rab, sa grupo ni Kalingap Rab. Yan, di mo yun alam.
Alam ko po yun.
Ay, alam mo yun. Buti naman.
Napapanood ko din po yun ay kay Kuya Rab po.
Buti naman. Mm. Yan, kami ang grupo nila Kalingap Rab. Yan. At yan, pag ano, mga wala kaming ano, yan, nag-i-scout kami, naghahanap kami ng mga deserving na ano, tao na pwedeng tulungan para hindi mas mapalawak yung pagtulong. At buti na lang talaga nakita rin kita. At nakapag ano, nakatulong tayo kahit paano sa ano, sa inyong sa iyo.
Mm.
Yan. Ano to eh? Okay ka lang? <laughs> Ay, pagod. Pagod ng gawa niyo. Nakapagod no? Ako wala akong ginawa pero ako napagod ng todo.
Kahit nga po maulan, kahapon po, naghahanap po kami doon.
Ah, kahapon.
Kung saan-saan po kami naghahanap.
Siya? Grabe ang ulan kahapon. Naghanap pa kayo. Mahirap ang... Anong oras kayo naghanap?
Nakauwi, nagsimula po kami mga 1 po. Tapos nakauwi na po kami ano mga 4.
Siya? Nandito kami na.
Tapos sabay benta namin din po yun at ano na po ay kulang na din po sa oras at siyempre po lulutuin pa po nila kung sakali man pong bibili.
Oo, grabe, grabe talagang sipag nito. Deserve talaga. Huwag kang mag-alala. Hindi pa to ang huling ano, pag bisita ko sa inyo. At malay natin, susunod may mga magpaabot sa inyo ng tulong. At deserve nyo naman matulungan ay at masisipag kayong bata. At gusto nyo talagang ano, Sa sinabi nyo, masipag kayo mag-aral dahil sabi nyo, umaga pa lang, nag-aasikaso na kayo, nakikiusap kayo sa ano, sa mga driver para makasakay, para sa makapasok. Kasi kung yung iba yan, tatamarin na yun eh. Ibig sabihin,
Nagpupursige din po makapagtapos para din po kila mama at saka papa po.
ibig sabihin may pangarap ka. Anong pangarap mo, Arjun, paglaki mo?
Maging isang guro po.
Guro. Ano lang, push mo lang. Kaya mo lang yan, huwag ka lang magsusuko. At susuportahan ka ng team, ng ano ko, ng channel ko, susuportahan kita para kahit paano ay mabawas-bawasan yung pagod mo sa ano dito, yung sa pag ano mo dito, hindi ka na masyado mapagod kasi dapat medyo may pahinga ka rin dapat eh, kahit linggo. Kasi ngayon po linggo mga kalingap, pero siya nagkakayod pa Sabado Linggo.
Sabado Linggo po.
Yan mga klase.
Yan lang naman po ang walang pasok ay.
Walang pasok, mga karaniwan sa mga normal na estudyante, pahinga. Sa kanya po may trabaho pa. Mga klase po mga kalingap. <laughs> Yan, this
Para po may pambaon po bukas.
pambaon.
Lunes na naman po may pasok na naman po kami.
Sige po mga kalingap, yan. Ayun po mga kalingap, salamat po. At yan po si Arjun ang bago nating tutulungan dito sa lugar ng Tarum. Ay, hindi ko tama yun. Si Arjun bago natin tutulungan sa ating channel at ano po, salamat po sa ano, sa pagsuporta sa ano, sa YouTube natin, sa YouTube channel, dahil po sa inyo ay marami po tayong natutulungan ng mga deserving na tao gaya po nila, magkapatid na to, napakasipag kahit bata pa. At sige po mga kalingap, thank you so much po. Hanggang sa susunod, paalam. Bye-bye.
Salamat po.